Magluluto tayo mga kaidulan ng eggplant. Bukod kasi mga kaidulan sa pagluluto ng eggplant mga kaidulan, ang karaniwang ginagawa natin ay pagtutorta or pritong eggplant. Ito naman mga kaidulan, ang gagawin ko naman mga kaidulan sa eggplant mga kaidulan, kakaibang luto naman mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, uumpisahan na natin mga kaidulan at ipapakita ko sa inyo mga kaidulan yung gagamitin natin sa pagluluto ng eggplant. Meron na tayo mga kaidulan na sibuyas, bawang at sili. Siyempre mga kaidulan, ito yung si eggplant mga kaidulan, no? Iniiwa ko na siya mga kaidulan. Siyempre, gagamitan natin ang sardinas, paborito ng bayan. At siyempre mga kaidulan, igigisa muna natin yan. Ito na mga kaidulan, iginisa ko na si sardines. Siyempre mga kaidulan, si bawang at sibuyas nandyan na rin. At saka si sili mga kaidulan. Ngayon mga kaidulan, ilalagay na natin ngayon si eggplant. Ito mga kaidulan, teknik dyan. Mas masarap ito mga kaidulan. Para may iba kayo. Kasi mga kaidulan, karaniwang luto natin sa eggplant, ginagawa natin ay torta or prito natin, nilalagyan natin ng alamang or piniprito natin. Ito naman mga kaidulan, kakaiba naman tao. Haluin nyo lang ganyan. Haluin nyo lang yan. Ganyan. Ganyan lang teknik. Lagyan nyo ng asin. Asin mga kaidulan. Lagyan natin ng asin. Ayan o, si asin o. Ayan, lagyan natin ng asin. Pero niya maka, pagkalagay natin mga kaidulan ng asin, lalagyan natin ng magic. Mm, ayan mga kaidulan, si magic oh. Makikita nyo na lang yan. Ayan. Tansyahin nyo lang mga kaidulan yung lagay nyo sa magic. Mahirap din pag nasubrahan. Ayan, tama na sa akin ganyan. After nyan mga kaidulan, haluin uli natin. Ayan, pagkahalo natin mga kaidulan, nakaganyan na siya. I-ready nyo na mga kaidulan yung inyong pantakip. Takpan natin yan mga kaidulan. Huwag nyo na lagyan ng tubig. Takpan, yan, takpan lang natin. Hantayin natin ng ilan minuto. Tingnan natin mga kaidulan, ang niluluto natin na eggplant. Ayan oh. Tingnan nyo mga kaidulan, pansinin nyo. May tubig na siya mga kaidulan, nagkusa na siya na nagkaroon ng tubig. Kasi mga kaidulan, hinugasan natin yan. Saktong-sakto na yan, nagkaroon na siya ng tubig. Yan na mga kaidulan, oh. Napakasarap nito mga kaidulan. Ang bango. Simpleng luto to mga kaidulan sa eggplant, pero talagang mapaparami ang kain nyo ito mga kaidulan. Pag ginawa nyo ganitong simpleng luto sa eggplant, ah, talaga mga kaidulan, sabi ko sa inyo, uulit-ulitin yung luto mga kaidulan. Talagang, ayan, kunting minuto pa mga kaidulan, paluto-lutuin pa natin ng kunting minuto ang ating Simpleng luto sa eggplant. Huwag nyo nang lalagyan mga kaidulan ng tubig pag kayo nagluto.
A few moments later.
Luto na mga kaidulan ang ating eggplant na simpleng luto mga kaidulan, oh. Ito mga kaidulan, sinasabi ko sa inyo mga kaidulan, sikreto din sa pagluluto ng eggplant. Gigisa mo lang. Igisa mo sa sardinas, lagyan mo ng magic or asin or bitchin at saka sardinas mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, oh. Simpleng luto pero talagang mapaparami ang kain nyo mga kaidulan. Ayan, ready to kain na naman tayo mga kaidulan. Ito na mga kaidulan, luto na yung atin eggplant na simpleng luto pero talagang mapaparami ang kain mo. At ito na nga mga kaidulan yung aking kanin at eggplant. Ayan o, umuusok-usok pa siyempre mga kaidulan. Kakain na tayo. Tara mga kaidulan. Mm. Napakasarap mga kaidulan. Try nyo rin mga kaidulan na magluto ng ganito mga kaidulan. Talagang mapa, pasabi kayo na wow. At luluto ulit ako.
Yeah.